Ikaw 'to jowa. Ah.
Jowa, baka kapitbahay ang kinalabasan niya na.
Hindi jowa, ikaw 'to. Ah, t-shirt ka lang na.
Hindi, <chuckles> magde-dress ako.
Ah. <laughs>
<chuckles>
Oh, ang ganda naka-reband.
Jowa, ba't ang laki ng bibig ko?
<laughs> <laughs>
<chuckles> Ba't wala akong leeg?
Meron. Yan oh, ligo, oo. Oo, oo, oo.
May leeg ako, jowa.
Oh, may kwintas ka pa nga, oo. <laughs>
<laughs>
Okey. Oh.
Mahaba ang hair ko, jowa.
Ah, mahaba hanggang sa likod nga, oh, 'di pagsagmuhin natin dito yung iba, oh, ang haba, oh, oh.
<chuckles>
Oh, ikaw yan, ah, oh.
Jowa, bakit yung isang mata ko banggilat, jowa?
<laughs> Galit ka dito.
Galit ba? <laughs>
<laughs> Oh. Kaya.
Hindi ako yan yung kapitbahay yan, jowa.
Ano, sinong kapitbahay?
<laughs>
Kamukha? <laughs> Ikaw? Hindi, ikaw lang yan.
Ikaw lang yan.
Ah, oo. Oh, ang ganda ng asawa ko.
Eh, sino 'tong isa? Ba't maganda 'tong isa? <chuckles>
<laughs> Singkit. <chuckles> Ikaw nga yan, kaso lang hindi ko nakuha yung mukha mo, wala ka, eh, oo.
Hmm, hindi mo na ako maalala, jowa, 'pag nawala ako?
Ah, mas maganda yung nakikita mo yung ano, tapos may nunal ka sa <laughs> Oo, yan na, oh.
<chuckles> Wala akong nunal. <laughs> Hindi ako yan, jowa.
Ikaw yan. Tingnan mo nga, oh, pagandahin natin yung kilay mo kasi may bimulalayaw ta kilay mo.
<laughs>
Ah.
Ba't yan ba't yung mata ko banggilat yung isa?
Ah, banggilat ba, oh, 'di ba pares ta. <laughs> Oh.
Ang pangit mo naman akong mag-drawing, jowa.
Ah.
Wala akong ilong, oh. Pin lalo mo pinata pinapango yung ilong ko, oh.
Ah. Hmm. Oh, aturin natin kahit sa picture lang naman matanos ang ilong mo, okey lang. <laughs>
<laughs> Lupa pa rin yan, jowa.
<laughs>
<laughs>
Oh, oh, ah, oh, kuhang-kuha 'di ba?
Hindi ako yan.
Ikaw yan, oh, tingnan mo nga.
Hmm, ang ang pangit, oh.
Ah, ang ganda ng asawa ko. Pwede ko lang ipinta ang mukha mo pala, eh.
Pangit mo.
Oh.
Ito ang inaano mo?
<laughs> Ano, ay yung ano naman naka.
Pangit, hmm.